Usap-usapan ngayon online ang tila matinding pahayag ng aktor na si Anjo Yllana sa kanyang TikTok live tungkol sa noontime show na Eat Bulaga at sa dating mga kasamahan niyang sina Tito, Vic at Joey. Isa-isa niyang sinagot ang mga tanong ng kanyang viewers at yun na nga ay hindi napigilan ng aktor na maglabas ng pahayag na di umano ay may sindikato sa Eat Bulaga.
Taon na lang, ilalatag ko na kung ano talaga nangyari dyan sa Eat Bulaga. O, hindi ako takot sa TVJ. Anong pinagsasabi niyo? Yan o, Spolarium. Spolarium. Spolarium Pepsi Paloma. O, tingnan mo. Pati yung ibang banda, ginawa na ng kwento tong ano, Pepsi Paloma. Pepsi with ice cream, please. Masarap ba yon? Pepsi with ice cream. Spill the tea, spill the tea. Oh, ayan na nga, may nag-spill na ako ng isang tea. Si Director Bert De Leon mula 1979 ay director ng Eat Bulaga bago namatay, umiiyak sa akin. Kasi pinagsasaksak siya sa likod, siniraan siya para matanggal siya bilang direktor. Pati yung asawa niya, yung naiwan niyang asawa, umiiyak sa akin dahil winalang hiya siya. Oo, plinano. Kaya may sindikato dyan eh, sa Eat Bulaga. Masasama ibang tao dyan. Tito Sen, magandang gabi. Eh, marami kasing nagtatanong sa akin kung binigay mo na ba daw yung pinangako mong kada sweldo buwan-buwan. Eh, ang sabi ko, hindi ko alam. Baka pwede naman na Tito Sen daw ay ano, resibo. Ebidensya na binibigay mo na yung pinangako mong buwan-buwan sa mga estudyante <laughs> kasi maraming estudyante ang ako ang kinukulit. Eh, hindi naman ako ang nangako niyan na wala nga akong sweldo ngayon eh. Eh, kayo po, Tito Sen, ang nangako ng sweldo nyo eh ibibigay nyo sa mga mahihirap na nag-aaral na mga kababayan. Kaya siguro labas na lang po kayo ng resibo na binibigay nyo nga yung buong, sabi nyo kasi buong sweldo. Yun ang sabi sa akin eh. Lahat ng sweldo mo. Eh, yan lang po at pasensya na at kinukulit ako. Maraming salamat, Tito Sen. Bye.